O kay ganda ng ating mundo.
Guys, morning, Tuhanon. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Nagbabalik po sa inyong mga kaibigan. Nagbabalik po ang inyong makulit nga vloggers. Ako po si Gleven Dizin ko ay ang mga 11 na po ako nag-vlog. I'm sorry sa busy. Number one na nakabisihan po is church. Kasi siya po na akong kakorianon kasi that time, waray ko naiisip nga bag-ong content. Ini nga video, sino po mga kanood po ay maaro po ako hin pasensyahay o sandaling oras dahil nagbibiling ak hin place nga diin ako mag-start it ak magba-vlog. Because is vloggers is persigahanon ka nga magpatuloy it imo magba-vlog. Di ka maukoy, di ka ma-stop it imo kagustuhan nga maabot nimo hin 100 plus. Because it late, we are the vloggers. So turn, di ka mo-expect. Salamat po ako han mga taong nagsusuporta ta akon magba-vlog. Salamat po sa inyo. Salamat po mga taong nakakaintindi ta akon persige nga magpapatuloy ta akon magba-vlog. Pero that time, naiisip ko kahinaan, kaluyahanon. Kasi vlogger, diri po nag-start hin easy-easy. Maghunahuna ka, iisipin mo, gagawin mo ba? Mag-i-edit ka pa, waray nim author ito mag-i-edit kasi iton editor, di ak nakakakuha hin liam. Ana nga week, tigo ko, tuloy-tuloy po tak magba-vlog. Pero waray ko naiisip. Sana comment po kayo dyan. It akon nasasawa na kayo inyo. Bati ako. Ano ba it buhat ni Kuya? Kuya John, John TV. It akon vlog is sa YouTube account, YouTube, at Facebook. Sana abangan po ninyo ako at protektahan ninyo ako it akon mag-channel kasi that time, isip niyo, hi Gleven naghimo la hin vlog pero diri hiya nagsusumat-sumat it. It akon six personality hit akon pagba-vlog. Number one is a tour guide, travel, church, youth fellowship, Family bonding, family gathering, at Jungwang Hinga. Istorya sit ako magba-vlog, nga diri kawang masayang it oras it panahon ni Pastor Gleven. It usa ka tawo, nag-iisip la hin bago nga content. Ay, Gleven, bubuhaton ini content alive. Million vloggers. Handa ka ba? Pwede mo gawin, pwede nimo gustuhin mo. Sige, go. Gawin. Gawin, gawin mo. Salamat po han iyo mga suporta ha akon nga an akon average, sisingon ko na la, average it akon YouTube account is at 20 followers. Salamat po han 20, 21 followers. Salamat po ha iyo nga mga nag-support, suporta ha akon nga bisan kutiay la it ak content at vlog. Salamat, salamat po ngatanan han iyo mga sawa nga magnonood niyo it akon mga vlog at bag-o nga mga joke-joke nga mga vlog. Di ako magtatagal dito, uuwi ako kasi may-ada namon buruhaton ha Putong, Putong Zone yan kasi overnight prayer namon na nga ni-start kami at 9 o'clock. Tapos maabot kami didto 7 o'clock sugad it. Giha ko hit akon hours, oras is pawi hit panahon. Kasi iton vlog, diri nagjo-joke hit later. Masasabi niyo, nag-live din, nag-ugot live lang. Uulit-uliton ko po. <clears throat> Hin-o po iton diri mga busy at willing hiton aton service, hit aton service to, hit aton service hiton Wednesday, 6 o'clock. Hindi ko alam na rin. Salamat sa mga kaupod ko. At diktahan niyo ako sa akong bagong PL content kasi iton vlog. Diri, ano akong mga kaupod it vlog ko kasi busy hi Camille, busy hi Charlene. Lahat po kami mga busy kasi waray ko bag-ong content. Sawa na ako. Salamat ako na akon partner.
Partner ko nga Jolly, Julian Sohot Disinko. I am the, di kami magpartner is a girlfriend, joke, the close friends. Nga, maiisip ninyo nga, sugad nga buhay ni Gleven. Sumat ko bakit danay ak di ak nagba-vlog. Kasi may-ada time nga nasasawa na niyo kita-kitaon it am balay. Number two, waray ko time nga magba-vlog, di ak magawas-gawas. Kasi siring ba nga waray ko pa mga oranati, waray ko pa kilala nga vloggers. Basically, di ko speak nga nagiyahan ko nak mag-vlog hin kitaon nira ako nga sige mag-vlog at sige nga ngayon, abot pa it amon third final examination of tour guide. Busy, busy po ako. Salamat po ha iyo.